Ngayon, hindi na uso yung paramihan ng pera. Hindi na uso yung paramihan ng gamit o ari-arian. Ang uso ngayon, pasayahan ng buhay, pasayahan ng pamilya. Kasi hindi mo alam, baka bukas wala ka na. Hindi mo alam kung bukas buhay ka pa. Oo nga naman po, aanuhin mo ang maraming pera, ari-arihan. Walang kasiguraduhan ang buhay natin ngayon. Hindi po natin alam kung sino magsusurvive sa atin, kung sino ang mabubuhay, kung sino ang mamamatay. Tama nga naman, imbis na mag-ipon ka, bakit hindi ka magsumikap na maging masaya? To be happy every moment, every minute, every second, every day. Make every day count. Ito din ang dahilan.